Double time magtambak ng basura sa internet tong si Attorney Claire Castro, mga kabatas natin.
Victoria.
Ma'am, nabasa na po ba ng Malacanang yung 97 pages pala na desisyon ng Korte Suprema?
Pahapyaw lang, medyo mahaba, eh, busy ang Pangulo sa SONA.
<laughs>
Ayaw nilang basahin yan at ayaw nilang ipakita sa inyo.
<laughs>
Bakit? Kasi ang basihan ng mga yan, opinion lang. Tsaka paninira. Nakita nyo na? Ang dami-dami na nilang nasabi, hindi pa nila nabasa. Anong style yan? De Lima style. Ang dami na rin sinabi. Hindi pa rin nabasa. Anong ginawa? Backpedal. My goodness. Tapos kayo pa yung nasa... Isipin nyo kasi mga BATASnatin, these people who are in government are the ones who are incompetent. Ilang interviews na, ilang comments na ang nagawa mo? Kailan pa lumabas yung desisyon na yan? Kagabi, binabasa na natin yan. Nagpa-interview ka kanina. Nagpa-interview ka kung kailan. Tapos, hindi mo pa binabasa. Ang ginagawa mo lang, naglalabas ng propaganda para sirain ang Supreme Court.